Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, May twenty-four, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, mabibilis ang kaganapan sa iyong harapan. Ikaw din naman ay makikitang tinatangay ng mabibilis na pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, six, eighteen, twenty-eight, thirty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Taurus, nagkalat ang mga mandaraya. Kaya't para hindi ka mabiktima, makipag-ugnayan ka sa iyong mga pinagkakatiwalaan at kakilala. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twelve, twenty-four, thirty-five at forty. Para sa mataong Gemini, araw mo ngayon at ang mga susunod na araw ay para pa rin sa iyo. Pasayahin mo ang mga nakakasama mo at ang mga nagpakita sa iyo ng mabuti gamit ang mga swerteng matatanggap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, nineteen, twenty-three, thirty-two at forty-four. Para sa mataong Cancer, kahit may mga pinagdadaraanan ka, may saya pa ring makikita sa iyo. Ang saya na ito ay magsisilbing hudyat na ang mga swerte mo ay masipagdaratingan sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eleven, sixteen, twenty-five, twenty-nine at thirty-eight. Para sa mga taong Leo, bilang katuwaan, pero isa ring seryosong bagay, kaya mo bang pigilan ang mga kamay mo sa paggastos ng wala sa lugar? Hindi mo kaya. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four at forty. Para sa mga taong Virgo, dumikit ka sa mga taong may magandang kapalaran upang gumanda rin ang kapalaran mo. Kaya't bakit ka didikit sa mga problemado? Hawaan ka nila at darami lamang ang iyong suliranin sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-two at forty. Para sa mga taong Libra, manunumbalik ang malakas mong karisma na maaari mo ring maging gayuma. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, nineteen, twenty-six, thirty-two at forty-two. Para sa mga taong Scorpio, kung sino ang nasa tabi mo, yun ang swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twenty-two, twenty-nine, thirty-six, thirty-nine at forty-four.
Para sa mga taong Sagittarius, mahalin mo ang mahihina dahil ikaw ang kanilang kalakasan. At mahalin mo rin ang malalakas dahil may pagkakataong manghiram ka ng lakas sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mga maswerteng numero, twelve, eighteen, twenty-one, thirty-three, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, kung ano ang hilig mo, yun ang magpapayaman sa iyo. Kaya't simple lang ang susi kung paano ka aasenso. Muli, kung ano ang hilig mo, yun ang magpapayaman sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-five at forty. Para sa mga taong Aquarius, ikaw na mismo ang gumawa kung ano ang gusto mong mangyari. Kapag inasa mo sa iba, iinit lang ang ulo mo dahil hindi mo naman magugustuhan ang magiging resulta. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-five at forty. Para sa mga taong Pisces, kung ano ang itinanim, yun ang aanihin. Ito ang batas na nagpapayo na magtanim ka ng kabutihan upang makaani ka rin ng kabutihan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nine, twelve, twenty-five, thirty-four at forty-five.